Ang kamote ay kilala rin bilang sweet potato sa Ingles. Ito ay isang uri ng halamang ugat na karaniwang tinatanim at kinakain sa maraming bahagi ng mundo, lalo na sa Pilipinas. Maraming paraan ng pagluluto at paghahanda ng kamote. Maaari itong ihawin, ilaga, iprito, o gawin bilang sangkap sa iba't ibang putahe, gaya ng ginataan, minatamis, at iba pa. Bukod kasi sa ugat nito, ang dahon ng kamote ay nagagamit din bilang gulay, na siyang tinatawag nating talbos ng kamote, na kung saan ito ay masustansya rin at puno ng antioxidants. Bukod sa pagiging pagkain, ang kamote ay isang mahalagang tanim dahil madali itong itanim at hindi masilan sa iba't ibang uri ng lupa. Ito rin ay may kakayahang magbigay ng mataas na ani kahit sa mga lugar na may limitadong resources. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng pagkain ng nilagang kamote. Una, ang kamote ay mainam sa may diabetes dahil ito ay mababa sa glycemic index. Kaya dahan-dahan itong nagpataas ng asukal sa dugo. Pwede rin ito sa mga atleta, sa mga may mabigat na trabaho, at sa mga nagpapagaling na may sakit. Pangalawa, maganda sa tiyan ang kamote dahil binubuhay niya ang mga healthy bacteria na nasa loob ng tiyan, tulad ng Bifidobacterium at Lactobacillus na mabuti sa makulo ang tiyan at sa pagtatae. Pangatlo, ang kamote ay mainam sa nagpapapayat dahil ito ay mababa sa calories. Matagal na busog, kaya paniguradong hindi ka makakain ng marami. Pang-apat, ang kamote ay may beta-carotene or provitamin A para sa mata, puso, pagbabara ng ugat at kakulangan ng daloy ng dugo sa mga ugat ng puso at ulo at sa immunity. Panglima, sa mga may kidney stones o sakit sa bato, ang kamote ay may calcium oxalate, kaya mag-ingat at huwag kumain ng marami. Pang-anim, meron itong protease inhibitor na maaaring makatulong sa pag-iwas ng cancer. Pangpito, ang kamote ay may iron at vitamin C kung saan ito ay pinagsama na sa isang gulay.
Sa kabuuan, ang kamote ay isang mahalagang halamang ugat na hindi lamang nagbibigay ng masarap at masustansyang pagkain, kundi pati na rin ng benepisyo sa kalusugan at kabuhayan. Ang kamote ay mayaman sa carbohydrates, fiber, bitamina at mineral na nakakatulong sa pagpapalakas ng ating mga immune system, pagpapabuti ng pananaw at pag-iwas sa iba't ibang sakit. Maraming salamat po.